Ang selos at inggit ay dalawang malalakas na emosyon na maaaring makasira sa relasyon, pagkakaibigan, at maging sa ating personal na pananaw sa sarili. Karaniwang nagmumula ang mga damdaming ito sa insecurities at takot na mawala ang atensyon, pagmamahal o tagumpay sa harap ng iba. Ang pag-unawa at pagkilala sa mga senyales ng selos at inggit ay mahalaga upang maiwasan ang mga negatibong epekto nito sa ating mga relasyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 malinaw na senyales ng selos at inggit na dapat mong malaman upang mas maintindihan ang ganitong mga damdamin at makapaghanda kung sakaling ito ay makaapekto sa iyong buhay o sa mga tao sa iyong paligid. 1. Madaling magalit. Isa sa mga pinakaunang senyales ng selos ay ang pagiging madaling magalit ng isang tao sa maliliit na bagay. Halimbawa, kapag nagbibigay ka ng oras o atensyon sa ibang tao, maaring agad silang magpakita ng iritasyon o galit. Ang ganitong reaksyon ay madalas na nagmumula sa takot na mawala ang kanilang mahalagang lugar sa iyong buhay. Kahit ang mga simpleng komento o kilos na hindi naman mapanganib ay maaari nilang ituring na banta. Ang pag-usbong ng galit mula sa maliliit na sitwasyon ay isang malakas na indikasyon na sila ay nakakaramdam ng selos at hindi komportable sa pagdating ng ibang tao o bagong bagay sa iyong buhay. Number 2, pagsasalita ng negatibo tungkol sa ibang tao. Kapag ang isang tao ay nagsisimulang magsalita ng negatibo o masama tungkol sa ibang tao, lalo na sa mga tao malapit sa iyo, maaring ito ay senyales ng selos. Sa halip na suportahan ang tagumpay o mabubuting bagay tungkol sa ibang tao, sila ay nagiging critical at hinahanap ang mga kahinaan ng iba. Ang layunin nila dito ay pababain ang tingin mo sa ibang tao upang manatili silang mas mataas sa iyong paningin. Halimbawa, maaari silang magkomento ng negatibo tungkol sa mga kaibigan mo o kasamahan na nagpapakita ng suporta o pagmamahal sa iyo dahil sa takot na may ibang umaagaw ng kanilang puwesto sa iyong buhay. 3. Pagiging kompulsibo sa social media. Sa modernong panahon, ang social media ay isang plataporma kung saan madalas makikita ang selos. Ang taong seloso ay maaaring maging obsessed sa pag-check ng iyong mga post, like o komento. Madalas nilang binabantayan kung sino ang mga kausap mo online o kung sino ang nagbibigay ng atensyon sa iyong mga larawan o status. Kapag sila ay nagsimulang magtanong tungkol sa iyong social media activity o magpakita ng selos kapag nakikipag-ugnayan ka sa iba online, ito ay isang malinaw na senyales na sila ay nakakaramdam ng selos. 4. Palaging naghahanap ng pagkakamali. Ang mga taong seloso o naiinggit ay madalas na naghahanap ng mga pagkakamali sa iba kahit na ito ay maliit lamang. Madalas nilang pinupuna ang iyong mga desisyon, kilos o tagumpay bilang paraan upang ipakita na sila ay mas mahusay.
Ito ay maaring maging mahirap sa isang relasyon dahil laging maghahanap ng mga bagay na mali kahit walang sapat na dahilan. Halimbawa, kung palaging napupuna ng isang tao ang iyong mga ginagawa o pinipilit na makita ang mga pagkukulang mo, ito ay tanda ng kanilang sariling insecurities na nagbubunga ng selos at inggit. 5. Laging nagkukumpara. Ang palaging pagkukumpara ng isang sa kanilang sarili sa iyo o sa ibang tao ay senyales ng inggit. Sila ay laging naghahanap ng pagkakataon upang patunayan na sila ay mas magaling o mas matagumpay. Sa halip na maging masaya para sa tagumpay ng iba, sila ay nahihirapang tanggapin na may ibang umaangat. Halimbawa, kapag nakamit mo ang isang tagumpay sa trabaho o personal na buhay, maaari silang magpakita ng pagkukumpara sa kanilang sarili at magsimulang magtanong kung bakit hindi sila nagtatagumpay sa parehong paraan. Ang ganitong asal ay nagiging hadlang sa pagbuo ng positibong relasyon. 6. Pagiging labis na protective o possessive. Ang pagiging sobrang protective o possessive sa isang relasyon ay malinaw na senyales ng selos. Halimbawa, maaring ang isang taong seloso ay ayaw makipag-ugnayan ka sa ibang tao, palaging sinusubaybayan ang iyong mga ginagawa, o kaya ay nagtatanong ng labis tungkol sa mga kasama mo. Takot silang mawala sa kanilang puwesto bilang mahalagang tao sa iyong buhay at kaya't sila ay nagiging overprotective. Ang ganitong ugali ay nagpapakita ng kawalan ng tiwala sa sarili at sa relasyon at madalas itong nagreresulta sa mga hindi pagkakaintindihan at pagsasakal sa relasyon. 7. Pagselos sa tagumpay ng iba. Isa sa mga malinaw na palatandaan ng inggit ay ang hindi pagkatuwa sa tagumpay ng ibang tao. Sa halip na maging masaya para sa mga kaibigan o kapamilya na umaangat, sila ay nakakaramdam ng inggit at sinusubukan itong itago sa pamamagitan ng pagliit o pagpuna sa tagumpay ng iba. Halimbawa, kapag ikaw ay may malaking tagumpay, tulad ng pagkakaroon ng promosyon sa trabaho, imbis na sila ay sumuporta at magdiwang kasama mo, maaari silang magpakita ng distansya o kaya naman ay magpakawala ng mga negatibong komento. Ang ganitong pag-uugali ay tanda ng kanilang kawalan ng kumpiyansa sa sarili at takot na maiwanan sa likod. 8. Laging nag-aalala sa relasyon. Ang labis na pag-aalala sa estado ng relasyon ay isang malinaw na senyales ng selos. Madalas silang magtanong o magduda kung ang kanilang partner o kaibigan ay may ibang kinakausap o binibigyan ng mas maraming atensyon. Ang ganitong pag-aalala ay nagmumula sa takot na mawala ang pagmamahal o atensyon, kaya nagiging sanhi ito ng tensyon sa relasyon. Halimbawa, kung palagi silang nagtatanong kung sino ang kasama mo, saan ka pupunta, o kung bakit hindi ka agad sumasagot sa mga mensahe, ito ay maaring tanda ng kanilang kawalan ng tiwala at malalim na selos. 9. Pagbabawas ng sariling halaga. Ang isang tao na seloso o nainggit ay kadalasang binababa ang sarili nilang halaga bilang pagtatago sa kanilang damdamin ng selos.
Maaring sabihin nilang, "Hindi naman ako kasing galing mo, wala akong silbi kumpara sa iba." Sa likod ng mga salitang ito, nagtatago ang kanilang inggit sa iyong tagumpay o kasiyahan. Ang kanilang pagiging mababa sa sarili ay isa ring paraan upang makuha ang atensyon at simpatya mula sa iba. Nais nilang mapansin mo sila at sa halip na harapin ang kanilang selos, mas pinipili nilang magpababa ng sarili. 10. Pagtatago ng tunay na nararamdaman. Ang mga taong seloso o nainggit ay kadalasang hindi direktang ipinapakita ang kanilang tunay na nararamdaman. Sa halip na aminin na sila ay nainggit o seloso, itinatago nila ito sa pamamagitan ng pagpanggap na walang nararamdaman. Gayunpaman, makikita mo ang mga maliit na pagbabago sa kanilang ugali, maaring hindi na sila kasing supportive gaya ng dati o nagiging malamig ang kanilang pakitungo. Halimbawa, maaring hindi sila magpakita ng excitement o saya para sa iyong mga tagumpay, o kaya ay biglang nagiging malayo ang kanilang ugali. Ito ay mga senyales na sila ay nakararamdam ng selos o inggit, ngunit nahihirapan silang ipahayag ito. Ang selos at inggit ay normal na damdamin na nararanasan ng lahat, ngunit mahalaga na malaman natin kung paano ito matutukoy at harapin. Ang pagkilala sa mga senyales na ito ay nagbibigay ng pagkakataon na pag-usapan at ayusin ang mga isyung nagmumula sa ganitong damdamin bago pa ito makasira sa mga relasyon. Ang bukas na komunikasyon at pagpag-unawa sa sarili at sa ibang tao ay susi upang matutunang lutasin ang selos at inggit nang hindi ito nakakasama sa ating mga koneksyon. Huwag kalimutang maging mapagpasensya at mapagmalasakit sa sarili at sa iba, dahil ang tunay na pagmamahal at respeto ay makatulong upang malagpasan ang mga negatibong emosyon na ito. Maraming salamat sa panonood ng aming video. Huwag kalimutang isubscribe sa aming channel para sa iba pang mga kapaki-pakinabang na impormasyon at tips tungkol sa buhay.